Ito po kayo mga kapanganay. At tayo pinarito ngayon sa aking maliit na niyugan. Yan, dito sa malapit din po ito sa area number three. Yan. At tayo po ay kaya pumarito ay ang kukuhanin po natin talbos ng sili. Dito po ay maraming talbos ng sili. Ah, uh, naay naman. Meron pong sili, ay ang problema ay may bunga na. Ay titingin naman talbos tayo. Yan po oh. Mga panlagay sa ulam. Yan, pating gubat na rin po uli. Ay, ito po ay kung nun ay na ipin in-spray, pin-spray ko nito kay Chong. Ay ngayon po ay gubat na uli. Tayo po ay kukuha ay talbos ng sili. Pero yan ang pagkadami pong sili. Hmm. Yan po oh. Ay, ang pagkadami. Oh. Ay talbos lang ang kukuhanin. Ma nagpapakuha ang aking ina. Sabi ko pa man ako nagpresenta nga at sabi ko marami dun inay sa aking niyugan. Ay, ito po na may ayos na oh. Mag hindi ko alam po kung magagata o magtitinula. Yan oh. Ayun pala maganda na ito oh. Yang gubat po ay ako'y nakaka kung din tumuntong, wala pa man tayong buta. Naay po oh. Ari-aring karat karatig, madami. Yan oh. Ay, ganda. Akala ko mapapahiya sa aking ina at puro may bunga ang kita ko ay. Kato, ari po ang tamo oh. Yan, ganda oh. Ah, di ni po kung kayo na rin eh, talagang libre na. Hmm. Yung po iba eh, tuyot na. Oh, natutuyo na. Hmm. Yan oh. Tuyo na oh. Yan po yung ating isa. Oh, kukuhanin na yan. Tayo po ay ating pong puputol ito. Gaganda pa ito pag pinuputol. Lalong dadami ang sanga. Yan po oh. Hmm, yan, agara. Yan, inay. Aring iyong pinagbibili sa akin, sili. Okay na. Oh. Akala ko wala. At puro hinog na ang may bunga na. Ay, pag po may bunga na ay nawawala po yung talbos ay. Bali, ito po na may oh, marami na rin oh. Yan. Oh. Hmm. Bagay po pang lagay lang sa mga tinula ay di okay na. Oh, yan. Tayo po titingin din pa sa kabila. Kung wala na pong kasamahan ay okay na ito. Oh. Marami na rin. Yan oh. Ba, baka po ay pagbibilhin ay baka mga twenty pesos na. Yan.
Atin po pupuntahan na rin kabila. Ang sili. Nakikita ko na po ay kaya lang ay puro bunga naman ng sili. Oh. Hmm, nabungkal yung saging natin, oh. Natumba, oh, maliit pa, oh. Maliit pa siya, natumba. Ay, okay lang. Na ito, oh. Na ito pa, mga kapanganay, oh. Ay, wala. Puro bunga naman, oh. Yan, oh. Walang talbos. Ay, wala. Oh. Wala man lang. Kaya saan ang bagin? Hmm. Pati rin niyog. Ayos na yun. Nagagapang po ng kuwan ay bagin. Eh, pero hindi po naman na namamatay siya. Oh. Are, kukuha tayo ng ilan laang. Ako na may hindi mahilig sa ganito. Kung sili. Yan, oh. Are po ay magdadala tayo may bunga, oh. Yan. Hmm. Yan, oh. At isasama. Hindi eh. Kaya ayos na ito. Oh.